Nasa linya na ng ating telepono si uh, Senator Tito Sotto. Tito Sen, magandang umaga po sa inyo.
Hi, uh, magandang umaga Maricel, magandang umaga Kong Ted, magandang umaga po sa inyo lahat, uh, lahat ng one P H.
Opo.
Salamat po sa panahon. Tito Sen, go ahead. Mm.
Tito Sen, napapanahon po itong uh, panukala na inihain ninyo para uh, magkaroon o bumuo nitong uh, independent uh, body. Ano po ang wisdom dito sa Independent People's Commission considering na pakadami na nating ginagawang investigation?
Ay, oh, yun na nga, <clears throat> pero tignan nyo, uh, sino mag-iimbestiga dito sa mga nangyayari ngayon?
Mm-mm.
Uh, eh, palasak eh, parang laganap yung korupsyon na ito, ibang klase. Ibang klase dahil uh, noong mga nakaraan, eh, ka nga, eh, nasa mga milyon-milyon na mga pinag-uusapan na pinag-iimbestigahan. Pero dito, bilyon-bilyon na pinag-uusapan dito, eh, bilyon-bilyon na pangangailangan ng mga kababayan natin, mga, mga dil- dilapidated classroom, classrooms, mga walang, walang farm-to-market roads, tapos eh, di ba, uh, ang progreso ng bansa, eh, as a whole, eh, nai-stymie dito sa mga ganito.
Mm-hmm.
Pagkatapos, ganyan na mangyayari nito nakaraang taon. Grabe to. So, nakita ko, <clears throat> kung ang D P W H, ang C O A, ang Congress, eh, compromised. It's about time na tayo ay magkaroon ng isang independent body to take charge.
Mm-mm.
Uh, kaya ang panukala ko is uh, creating an uh, independent People's Commission to investigate anomalies in all government infrastructure projects.
Mm-hmm.
Ah. So, ang, ang uh, importante dito is walang politiko.
Mm.
Walang politiko dito sa mga maya-appoint na to at uh, meron ditong mga limang members na pinopropose ko rin sa batas na magiging ika nga, eh, makasisiguro tayo na magiging maayos ang investigasyon. Kasi sa kasalukuyan, ito hindi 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 titigil ito ah. Magkakaroon ng investigasyon Senado.
Mm.
Uh, ano ang finding in aid of legislation? Uh, magkakaroon ng investigasyon ng Congress. O ang uh, siguro ang D O J baka maatasan o ang C O A. Pero sabi ko nga, <clears throat> sila mismo, tayo mismo, eh meron tayong mga laman na compromised eh.
Mm.
So, ito kailangan apurahin.
Mm.
Ang pagka-create ng Independent People's Commission, apurahin. At saka, ano naman to eh, uh, na, napapanahon. Napapanahon dapat eh.
Mm. At ang sinasabi po ninyo na bubuo dito ay mga Supreme Court o kaya Court of Appeal Justices, tama po ba?
<clears throat> Opo.
So parang puro mga
Ano, oh, ang chairman dapat, ito, ang naisip ko rito is, uh, com- dapat ito, ang composition nito kahit lima lang.
Mm.
Uh, minimum of five, you know. Yung chairman dapat a retired Supreme Court Justice or a Court of Appeals Justice. Ano, at yung uh, mga miyembro dapat merong isang certified public accountant, merong isang civil engineer or arkitekto, uh, merong isang uh, representative from a uh, reputable N G O at uh, isang academician para Academician who specializes in public administration or economics.
Mhm. Mhm.
Um, kasi uh, ang, ang uh, kailangan ito uh, para mabigyan ng uh, maayos na investigasyon. Bibigyan natin kasi sila dapat ng power na uh, power to investigate uh, uh, and file cases, ha.
Mm, mm.
Eh, kasi kami mag-iimbestiga, tapos ano mangyayari? I-recommend lang namin. Di ba? Wala naman kaming power para mag-file eh.
Hmm, mm.
So ito, para mag, pwede mag-file ng cases, pwede mag-issue ng mag-subpoena, ng mga subpoena, pwedeng uh, uh, itap nila ang assistance ng uh, enforcement agencies uh, para sa lahat ng anomalya in government infrastructure projects.
Mm. Mm. At paano po pipiliin <clears throat> kung sino yung mga uupo na Supreme Court Justices, mga accountant?
Kailangan appointed by the President. At ang pinakamaganda rito, at least meron mga dalawa, tatlong pinagpipilian ng Presidente sa isasubmit ng mga concerned uh, concerned uh, citizens, civil society, N G O, ganun dapat.
Aha. Mm. Mm. Pero ito, Tito Sen, ah, oras na mabuo itong, ah, I P C, hindi lang ito focused sa flood control projects.
Hindi, hindi.
Mm.
Dapat ito uh, sa lahat ng klaseng anomalya sa gobyerno, whether infrastructure or hindi.
Mm.
Um, kaya nga Independent People's Commission eh, to investigate anomalies.
Mhm.
Ano, uh, in all government projects, uh, dami yan eh. Um, ang kailangan kasi nga, eh, uh, yung, yung tatagal eh. Ang naalala nyo ba yung Agrava Commission noong araw?
Mm. Hmm.
Uh, eh, nagtatanong nga sa akin, eh, baka pareho lang nung Agrava Commission yan. Hindi, kasi yung Agrava Commission, eh, binaril ng Supreme Court yun dahil sabi ng Supreme Court, created yun para sa investigasyon lang doon sa assassination ni Ninoy.
Mm. Hmm.
Oh, hindi, no, so thereafter, wala na yun. So nung nag-iimbestiga yung Agrava Commission, sinabi ng Supreme Court, hindi pwede, hanggang doon ka lang kayo eh. So ito naman, hindi, open ito. Basta kahit anong anomalya sa gobyerno.
Hmm. Mhm, mhm. Okey.
So, uh, Tito Sen, um, oo, ano, ano ang chance nito na kahit papaano ay mabigyan ng panahon, opo, sa inyo pong plenaryo and makakuha kayo ng sapat na suporta?
Yes, sir. Uh, tututukan ko ito. Um, siyempre, pagka medyo kabisado mo yung parliamentary strategies, eh, alam mo naman kung paano ika ngayon mailulusot yan sapagkat eh, doon lang sa sa Kongreso, both houses, ano?
Mm. Mm. Mm.
Eh, lahat ng kumontra dito, eh, mapapagbintangan ka. Ba't ka kukontra dito?
Mm.
Mapapagbintangan ka na ayaw mong maimbestigahan ka. Diba? So, kung pareho na sinasabi nila, nagsisitayo sila at sinasabi nila lahat sila ay sumusuporta sa ganito, sa ganyan na, na mga pag, pag-imbestiga, eh, dapat lalo nila suportahan ito.
Mm. Mm.
Uh, palagay ko naman, eh, magkakaroon ako ng pag-asa na ma- ma- mabilis ito. Kailangan. Kasi eh, gusto ko rin makipag-usap kay Pangulo at sabihin sa kanya na dapat ito ang uh, apurahin, apurahin namin at uh, tulungan niya para ito'y uh, maipasa sa both houses of Congress.
Opo. Kasi ano po sir, eh, di ba na-abolish yung Presidential Anti-Corruption Commission?
Oo.
Na-abolish po ito eh. So, so parang ito ho, mas, kumbaga, improved version po, kumbaga, Tito, Tito Sen.
Oo. Mm-hmm. Opo. Opo, yes. Oh, definitely. It's an improved version at saka pwede naming uh, kangay uh, balangkasin pa yan depende sa mga sa magiging uh, amendments or mga advice or or suggestion ng ibang mga kasama natin para mas lalo lumakas ito.
Mm. Okay. Sige po. So, uh, Tito Sen, eh, kami po'y aantabay din dahil nga ka- kaninyo, bagamat si si Senator Lacson sa aming interview kanina, sinasabi napaka easier said and done, ano, yung pagbabalik tanaw sa twenty twenty-five BICAM, eh, kayo po ba will you still pursue that, yung para magkaalaman talaga sino po ang responsable dito po sa mga pangyayaring ito kung saan nga yung, yung bungled and then ito nga lumalabas po yung mga funder nitong insertions?
Bungled and mangled.
Mm-hmm. Opo.
<laughs> Oo, tal- talagang uh, hindi natin pwedeng tantanan eh sapagkat uh, uh, paano, paano nangyari?
Mm-hmm.
Kailangan malaman natin kung ano nangyari. At saka hindi lang yun. Kung kinopropose namin ngayon, pinopropose ni Senator Lacson at saka ng mga kasama namin, na bawat uh, amendment na ipapasok mo, so whatever project yan or whatever amendment na gusto mo sa D P W H o sa D O H o sa DepEd, whatever, dapat alam kung sino nagpo-propose.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dapat alam kung sinong uh, senador o sinong congressman. So, para magawin natin yan, eh malaman natin ano, sino gumawa nitong twenty twenty-five budget. Sino yung gumawa sa BICAM nito na sinasabi nila eh, na iilan lang daw yung umupo doon at uh, sinulat lang.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, uh, ano yan? Will ko, will that uh, will that be part of the present Blue Ribbon Committee hearing or will you call for another? Paano, paano malalaman natin yon, uh, Tito Sen?
Ako ang tingin ko, baka sa deliberations na budget, baka doon lumitaw yan.
Mm-hmm.
Hmm.
Okay, sige po. So, kailan po ito, sir, magsisimula para po dyan sa, sa upper chamber?
Uh, pagsampa sa amin ng kopya ng N E P, uh, siguro si Senator Gatchalian, uumpisahan na niya yung mga hearing.
Mm-hmm.
Kailangan umpisahan niya sa D B C C, tapos umpisahan niya sa mga, ika nga yung mga overview.
Okay. Mm-hmm.
Baka doon pa lang, pagkaalaman na tayo. Pag hindi, pagdating sa mga iba't ibang departamento, lalo na pagdating sa D P W H.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm, kasi pareho ngayon, meron ngayon two hundred plus billion nasa N E P na, na budget ng D P W H.
Opo. Mm-hmm.
Ang tanong dyan, sino naglagay niyan?
Mm. Opo. Mm.
Uh, sino naglagay? Sa N E P? O sino? Sa, sa Executive Department?
Mm, mm, mm. Mm.
Meron bang naglagay dyan na, meron bang naglapit uh, na dyan ng mga senador or congressman?
<clears throat> Mm. Mm. Opo.
Diba? Kung hindi, lalaki yan.
Opo. Mm. Mm.
Or dapat yan, mabawasan yan.
Mm.
Sapagkat kung two hundred billion, eh, ano ba ginawa ninyo sa five hundred billion last year?
Mm. Mm.
Eh, wala kayong nagawa eh. Pagkatapos ngayon, two hundred billion uli.
Mm.
Hmm.
Opo, opo.
Diba?
Opo, sige po. So, Tito Sen, pwede ba kami maglambing?
Opo.
Opo, opo. Kasi, sorry po ah, ito ho kasi ah, ah, sa House, nanood kami nung kanilang macro ho kasi muna yan, di ba? Macro presentation po ng budget, itong Budget Development Council, no?
Oo. Oo.
Um, itong sila um, Amena, sila Secretary Ralph.
Mm.
Nanood kami.
Mm.
Ah, ang pinag-uusapan nga nila kung magkano ang kinikita ng gobyerno, magkano gagastusin, magkano uutangin, revenue sources, et cetera. Opo.
Mm. Mm.
Magkano ang proposed budget, et cetera. Wa- wala po kasi ni isang nagtanong.
Oo.
Okay? So, ganito kalaki ang uutangin, ganito kalaki ang budget.
Mm.
Oo. Ano ang paraan nyo para makatipid?
Mm.
Wala po nagtanong. Ang punto ho namin, Senators, kami ng mga nagmamasid, eh, nakikita naman namin yung pagwawaldas, di ba?
Mm. Oo. Oo.
Sa mga opisina, di ba?
Oo.
I mean, uh, para bang kailan, kasi tayo sa bahay, sinasabihan mo ang kasambahay mo, anak mo, anak, magtipid ka
Oo.
Mm.
naman, magtipid ka sa kuryente, anak, di ba?
Oo.
Hindi, hindi napupulot ang pera.
Mm.
Opo, magtipid tayo sa ating gastusin.
Mm.
Ang walang, wala akong nagsa, nagtanong, ano ang gagawin ng gobyernong ito na makatipid kayo sa M O O E, kuryente ninyo, gasolina ninyo,
Oo.
Tama.
supplies ninyo.
Mm.
Ah, pwede bang maitanong lang natin yan?
Right.
Baka may programa sila?
Maganda yan. Maganda yan. Sige, kami, ano, uh, pangungunahan ko.
Mm.
Pagdating ng, uh, ng aming uh, umpisa ng uh, budget deliberations, lalo na sa D B C C, yan ay isa sa mga tatanungin natin.
Mm-mm.
Mm.
Opo.
Baka pwede mangyari yan.
Opo. Baka lang kasi...
Pwede namin umpisahan sa amin sa Senado.
Mm.
Di ba? <laughs> Eh, umpisahan namin.
<laughs>
Uh, at uh, tatanungin ko sila.
Mm-mm.
Eh, very good question, <laughs> Ted.
Opo, opo. Ano lang yung kaparaanan para maramdaman din po namin? Kasi halimbawa, okay, halimbawa, ikaw eh public official.
Oo.
Okay, sabihin na po natin private yung vehicle mo.
Hmm.
Tama? Okay. And then yung backup mo private din. Okay lang. Tanong dito, eh yung mga escort mo, ilang pulis to?
'Yon.
Eh, di ba?
Mm.
Eh lahat yung may sweldo eh.
Oo.
Oo.
Yung mga, lahat din yun, ang, di ba? I mean, you know, uh, I mean,
Oo. Tsaka yung mga pulis na yun, imbis na nagbabodyguard dito sa mga politiko, dapat nakakalat sa ano, sa sa, sa, sa Pilipinas, sa Metro Manila, o saan dapat uh, nadagdagan ng police visibility. Imbis na uh, bumabakap dito sa mga duwag na napakaraming bodyguard.
mm, mm.
Eh, di, di ba, Tito Sen, para lang maramdaman namin kasi kung kami nagtitipid, baka pe pwede gobyerno magsimula sa pagtitipid.
Tama.
Hmm,
Mm-mm.
Correct.
Mm.
hmm.
Tama kayo. Oo.
Opo, yun lang naman.
Tama yun. Uh,
<laughs> Lambing lang po yun, Tito Sen, ha? Opo, opo.
hindi, tama yun. Maganda yun. Uh, sigurado, ganun din ang nasa isip ng mga kababayan natin.
Mm.
Uh, maganda yung sinabi mo na yan. Yamat na ano yun ko. Eh, <laughs> kakalampagin ko sila dyan.
Opo, opo.
<laughs> Yes, sir.
Sige, salamat po, Tito Sen.
Thank you very much.
Salamat.
Thank you.
Mabuhay. Thank you.
Salamat po, Tito Sen.